Good morning. Yan, for today's video po guys, ang pag-uusapan po natin ay pag-aalaga po ng baboy. Paano ang teknik po kung nag-uumpisa ka pa lang, panoorin mo ito. Sa babuyan po natin. Bali nag-uumpisa lang po tayo guys. Ang teknik po natin ay dahil baguhan lang po tayo, gumawa po tayo ng gawa ng kawayan. Dahil nag-uumpisa lang po tayo guys. Simple lang po yung ginawa po natin na bahay po ni Ivana. Ito. Bali gumawa po ako ng kawayan. Ang teknik po yan, yung nasa nasa loob po yung kawayan para hindi po yung masira po yung pagka sumandig po yung alaga po natin na baboy. Ganyan po yung teknik. Pagbaguhan ka lang po. Yan. Yan po yung si Ivana. Napakabait. Bukod dun, napaka-sexy po. Napakaganda. Parang si Ivana po. Yan, pagka naumpisa ka lang, ganito po yung gagawin nyo. Yan, gawa po ng kawayan. Yan po. Saka bago po natin papakainin si Ivana, ay paliliguan muna natin para lalong gumanda po si Ivana. Saka lalong bumango po yung si Ivana natin. Yan. Doon ka na na. Ipapaliguan natin si Ivana bago po natin papakainin. Yan. Kailangan laging malinis po yung bahay po ni Ivana. Napakaganda po ni Ivana guys. Doon pa na. Kailangan laging malinis po yung bahay niya.
Yan. Malinis po ng bahay. Yan. Papakain, papakainin po natin. Mayroon po tayong nabili na feeds. Kung tawagin po, tuyo po guys. Dahil nag-uumpisa lang po tayo, ito lang muna po yung papakainin po natin. Wait lang. Limited. Yung magpakain po tayo. Yan, saka inahaluan ko na po ng uh, tubig. Saka natin i-mix po natin. Yan. Ito na. Yan. Kunti lang po yung papakain man natin para lalong sumiksi po yung si Ivana. Ito po yung inahin po natin na paanakin po natin. Doon ka na po, doon ka na. Eh, cancel mo na.